Guys, nato'y pasilip ang kagwapuhan diri sa mga bulak sa Valencia, guys. So, nato na ipasilip nyo, guys, ha. Please subscribe pud mo, paki-like sa kuang YouTube channel na Choco T V. Oh, Chocoboy T V di ay. Sorry, sorry. So karon guys, nako na ipakita ninyo guys ha. Mao ni part two guys. So karon guys, mao ni siya ang diri sa Valencia guys na dulog eskwelahan sa elementary. So ipasilip ninyo guys ang mga bulak diri guys sa Valencia guys. Kini ah, parke man to guys. So karon ang mga ibida nato ron guys ang mga bulak sa Valencia. Mao ni siya guys. Oh. Daghang nindot diri bulak guys. Di mo magsawa og Valencia ra yung tuyo ng mga bulak guys. Daghan ni diri. Klaseng-klase ni mga bulak diri guys. So ganahan mo mamalit. Oh. Sus, asa mo mangita na guys. Nindot din ang lugaraha guys. Valencia res gutan ninyo guys, ug bulak-bulak lang. Daghang ikabida diri. Oh. Di ka magsawa diri guys. Tanawa guys. Nice kay ilang mga bulak diri guys sa Valencia. Oh, asa ka mangita na guys. Dinhira na makita ninyo guys sa Valencia. Siyempre naa po tay kabida diri bulak guys. So, na gabayolet. Gabayolet guys. Asa pa man mo guys. Sa laag na mo diri sa Valencia guys. Kay daghang klase diri ng kalingawan. Naa sila parke, naa sila mga bulak diri ganahan mo guys. Ang tanaw-tanaw. Oh. Silip na ako ninyo na guys ha. Ang kanindutan diri sa Valencia. Dara guys. So di mo magmahay diri guys. Ay. Mora na siya nakanindot sa Valencia guys kay limpyad. Limpyo ba? Limpyo. Limpyo ang mga palibot guys, ang lugar. So di ka maboringan sa kanindot ug sa lugar. O gatuwa pong mga butan ng mga trabahante sa gobyerno guys. Nanilhig na putahan sila. Oh. Bulak-bulak ra hisgutan guys. Di na mo malugi diri sa Valencia. Sulit inyuha diri pag-ari. Sulit kayo guys. Inyong pag-ari diri. So ako din inyong vlogger na si Chocoboy T V. Mo ni ako ang kuan sa kuang vlogger. Sa kuang YouTube channel na ako guys. So please subscribe ra po taon mo. Paki-like, kayong maki-share.
Mo ni ako dere guys. Kinabuhi mag-vlog. Panalagsa guys para na po ko'y sideline na pasog maswelduan po ko guys sa akong YouTube channel. So maluoy po mo, paki-subscribe na lamang po. Oh. Tara guys, oh. Muni nakanindot diri sa Valencia guys. Maayo mo gama og plano ang tuwa diri mga katrabaho sa gobyerno guys. Asa mo mangita na guys, oh. Kanindutan lang sa lugar naa diri sa Valencia. Gwapo na kaayo diri guys sa lagan. Pawala sa inyo mga kakapoy, sa inyong mga pangunahuna na gipapati sa inyong mga lugar. Na mo'y mga kagol sa inyong kinabuhi, pwede mo diri guys. Kay mawala jud inyo ang kakapoy diri guys. Oo. Nindot kay diri guys. Dire ra na guys sa Valencia guys. Bulak ra na guys ha. Atong una guys sa Bulwang man to Mabinay. Karon dire na punta sa Valencia guys. Ang mga bulak sa Valencia. So ini guys, mo ni buntod nila dire guys. So nindot na ang pagkalugar guys. Mo po na yung ganahan po mo maglakaw-lakaw guys, naa po dinhi guys oh. Na dire. Oh. See? Mo ni kanindutan sa lugar sa Valencia guys. So dinhi ra tatamang guys kay marag hapit namang alas otso guys guys, hapit namang abre. Sugor mo kog kabilya guys nga ginabot ko dire alas siyete kwarenta man. Hulat-hulat na lamang po ko mga pre guys kay para tipid sa gasolina. Kaya ang inyong vlogger wa pagutaw ni sweldo sa pagka-vlogger. Idaghan pa yung tatang ma makuha na ni guys kung nana ko'y sweldo ta sa YouTube. Daghan pa tang matuwa na kalingawan ninyong tanaw guys. Kaya ako ang inyong vlogger na pobre guys. So, dinhi ra tataman guys ha. Kay mulakaw na ko. So, salamat kay sa tanan na nakasubscribe o naka-like and share. Ug sa mga nagkuan ako. Uy, ayaw po niyo kalimti ang akong reels. Tabangi po tao ninyo dito. Paki-follow po ko sa akong reels. Pasilip na nako ninyo guys ha. Ang kagwapuhan diri sa Valencia. Salamat.